Uh, magre-repair naman tayo ngayon ng ating uh, uh, solid wood. Ito. Papansin nyo dyan, bumuka na yung pinaka sa paa niya. Ayan. Uh, ayan. Sa katagalan kasi na rin na to, uh, ayan, natanggal na yung glue niya, tsaka lumuwag na lahat ng kanyang mga pako o kung ano may nakalagay dyan.
Tapos malala pa isa.
Ayan. Ito pinakamalala sa ating uh, pinaka-repair dahil ito ay naputol.
Ito na.
Ayan, oh, naputol siya eh. Sa solid wood kasi na to guys, ito yung pinaka may sugpungan dito o pinakasanga siguro to dahil kaya nabali yan. So, yan ang gagawin natin na paraan. Ayan. Dito, inayos ko na nga siya. Yan. Kung mapapansin nyo, tinapat ko na siya. Babarinahan ko siya o lalagyan ko siya ng pinaka uh, dowel. Ayan. Ayan. Lalagyan natin siya ng pinaka-dowel niya. Ayan. Medyo nilaliman ko. Tapos kumuha ko dito ng kaprasong kahoy. Medyo bibilugin ko nga siya, tsaka ko siya isasaksak dito sa ating uh, binutas na drill, na drill na ang sukat niya is uh, ten millimeters. At twelve millimeters rather. O ten nga, ten millimeters. Ayan, ten millimeters yan. Ayan, para masukat natin yan, siguradong tatama o hindi mapapaling yan, kumuha ko dyan, papansin kumuha ko dyan ng pintura. Ayan. Tsaka ko siya tinapatan. Ayan, papansin nyo, kitang-kita natin yan yung tama sa kabila. Ayan. Sesentran ko lang yan, tsaka itong kabilang side, sesentran ko lang din yan ng ating uh, uh, drill. Ayan, ganun lang ang technique niyan guys para malagyan mo siya ng maayos ng dowel. Ayan. Ayan. So, para sigurado tayong tapat na tapat yan. Ayan. Tsaka natin siya papakainan ng glue na talagang kailangan maraming glue para talaga naman matibay siya. Pagka dumikit na siya, matibay na siya. Ayan. Ganyan lang guys mag-repair ng ating uh, nabaling uh, upuan o nabali na kahoy. Ayan. Ganyan lang ginagawa ko guys. Ayan. Ganyan ang pinak ganyan ang pinakita ko sa inyo yung aking technique sa uh, paggawa niya para siguradong lapat na lapat. Ayan. Tapos dito sa mga gilid-gilid, ayan, pinadaanan ko na rin siya ng black screw. Ayan. Para talaga namang matibay siya. Ayan. Pati itong pinaka-upuan niya, uh, nilagyan ko na rin siya ng black screw. Ayan. Gumamit ako dyan ng uh, tidos na black screw. Ayan. Para matibay siya. Ayan. Mapapansin nyo, gumagalaw-galaw pa nga yung ating uh, upuan. Ayan. Ayan. Lalagyan ko siya ng glue, tapos sa uh, black screw ulit. Ayan. Ayan. Ganun lang guys, and thanks for watching.